Okay, so ito yung dating kulungan ng mga Pilipino. Dami mga picture ng mga Pilipino, mga bayani natin dati.
Yung dead body siguro.
Sibilyan to eh.
Oo.
Ang bata, kawawa naman.
Sir Kevin, nakapasok.
Saan sila mga nakakulong
Samahan natin. Samahan ko Sir Kevin, no?
na
Tara na.
Mamaya, pagbago.
sakop pa ng mga Kastila.
Ikot na tayo dito. Hanggang ba? Hanggang
Hmm? Hmm. May kuweba pa dito.
May hila sa'yo dyan, ma.
Ito yung mga kulungan dati ng mga Pilipino.
Sakto yung pader na to.
Ang baboy siguro yan dito, no?
Kita.
Diyan ba'y pasok tayo dyan, no? Pasok kami dito sa kuweba.
Ito medal tayo.
Kung saan yung mga nakakulong yung mga Pilipino.
Ito mga pinapahirapan. May isa pala tayo dito. Oh.
Guys, oh.
Basa?
Tingnan nyo.
Aircon?
Ito yung sinugod na sila ng mga ano, Kastila. Gwardiya, oh. Gwardiya na Pilipino.
Yan. Japanese mo.
Mga kulungan dati. Saan yung mga nakakulong dati ng mga ating bayani.
Dead end na. Exit no?
Grabe, Pastor, no?
Exit.
Oo. Paglabas natin yan, nasa taas tayo.
E-exit na kami. Akit na kami sa taas.
Sana all.
Oo, di ba? Nasa taas tayo. Ayun, Sir Kelly. Eh, Dan.
Dito na kami sa labas, guys.